Kumain sila sa labas, namasyal, sumakay din sa four by four si Papa at ang kanyang mga kapatid kasama ang kanilang mga asawa.
At sumakay at
At namasyal din kami sa Paoay Church.
dito
Ito lang yan sa Life with Momshie Nove in Japan. Good morning! After namin magsimba, pagka-uwi namin ay nagutom kami.
dahil
Dahil na-miss namin ang tinapay with ice cream, kaya ito, craving satisfied.
I'm ready to go, guys!
Where are you going?
To the farm.
To the farm? What's that? You buy a rainy boots.
Boo. But not for yeah.
Hindi pa nga nakapunta sa farm pero nagutom na si Kaden Kun at sinolo na nga niya yung ice cream. Fast forward, kinagabihan ay namasyal nga kami dito sa sentro ng Paoay, kung saan nandito yung Christmas tree and mga Christmas decors nila. At ito naman yung Saint Augustine Parish Church o mas kilalang Paoay Church. Isa itong Roman Catholic Church dito sa Municipality of Paoay, Ilocos Norte.
Isa
One of the oldest churches in the Philippines and is among the major attractions of Ilocos Norte. The next day, ito nga yung araw na pinasyal ni Mama at ni Papa yung mga kapatid ni Papa kasama yung mga asawa nila. Nag-hire na lang kami ng saraw para magkasya kami sa sasakyan.
Siyempre,
Siyempre, kasama kami sa bonding nila. Unang pinuntahan namin ay kumain muna kami dito sa Chowking.
siyempre, in-order namin ang paborito naming Chowking Laureate.
Nag-order din sila ng halo-halo dyan, hindi lang napakita sa video.
Chowking!
After namin kumain ay pumunta naman kami sa susunod naming destination. Tawanan nga kami dito dahil sa sobrang busog ay nakakaantok. At nandito na kami sa Cafe Bloom Mimar Leelca's Garden. Sobrang ganda ng ambience dito lalo na kapag gabi. Pero sa ngayon, enjoy muna namin ang moment kasama ang mga titos at titas namin.
At pati din si Kaden ay sobrang nag-enjoy dito. Grabe, sobrang lawak ang place na ito. four by four ride adventure nga ang last destination namin. On the spot at hindi nga nakaplano ang pagpunta namin dito. Pero go na go naman sila dahil first time daw nila may experience ito. Excited yung iba pero ang iba ninenervyos. Pero bawal po ang may sakit sa puso at baka kayo ay maatake dito.
Apo, sana all!
At mapapasana all ka na lang talaga dahil kami ni baby ay naiwan. Bawal muna si baby dito kaya hinintay na lang namin sila hanggang sa pagbalik nila.
Sana all nag-enjoy!
At hindi lang pala mga matatanda ang nag-enjoy dahil pati rin si Kaden ay sobrang nag-enjoy.
At hanggang
Hanggang dito na lang ang aming video for today. Thank you for watching. Bye!